At August eighteen na at ang guguhit natin today ay si Janet Gatchalian. At ayun na nga, B! Ang iguguhit natin today ay may hugot! Ha? Meron kasi siyang gustong ipa-shoutout, B! At ito yon. Shoutout sa kanya! Buti pa multo marunong magparamdam samantalang ikaw hindi nagpaparamdam! Uy! Grabe nga yun, B! At sa mga hindi nga po pala nakakaalam, gumawa ko ng kalendaryo ngayong Agosto dahil araw-araw guguhit tayo ng followers. Yun nga lang, ubos na ang slot natin ngayong August, B. Pero good news! Mamimili ako ng five random sharer sa video na to. Ang gawin mo lang ay share this video with hashtag ako, Artist Hubert. Importante po na may hashtag sa pag-share para makita ko po kaagad ang pangalan nyo at magkaroon kayo ng chance na mapili na susunod na iguhit natin.